Pili mo, hindi old song.
Alam mo, Ate Kay, may narinig ako.
Ano yun?
Meron daw siyang phobia.
Ha?
Sa katakot.
Sa mga manok po, yung mala- mga inaalagaan po na manok, ganun po.
Bakit?
Kasi po dati, yung father ko po, nag, ah, ano po, aalaga po siya ng mga manok, then inuutusan niya po akong, <laughs> ano, inuutusan niya po akong pakainin, ganun.
Pakainin,
Then, one time po, sinugod po ako ng manok, kaya ayoko na po.
Ta- as in, phobia ka talaga? Takot na takot ka parang ipis?
As in, ayaw mo nakakakita.
Ha?
Opo, as in.
Hindi mo talaga iniiwasan mo.
Parang, opo.
Pero pag luto na, Kerry.
Pwede naman po.
Siyempre, oh, <laughs> ako meron akong fear of tunnels.
Ah,
Hindi na ako claustrophobic.
Mm-mm.
Pero yung tunnel, ewan ko bakit, parang nga pa rin kasalanan siguro to ni Sylvester Stallone. Dahil sa pelikulang Daylight. Ayun, yun ang takot ko, Kuya Randy.
Tanungin natin yung mga ano, mga joke bosses natin.
Oo.
Kuya Benny, saan ka natatakot?
May phobia.
Fear.
Hindi mo ako pwedeng pasakayin sa roller coaster.
Yan.
Ah.
Ga-
Ayan, takot ka sa mga rides na
Tala Oo, kasi minsan,
Tama yan.
extreme.
pinagtripan ako ng isang kaibigan ko sa Japan, pinasakay ako. Awa ng Diyos. Pag, pagbaba namin, pareho kami putlang-putla.
Ganon din tayo.
No, totoo mo.
Ganon din. Ako, ganon din. Takot din ako sa mga,
Ay, ay, ako gustong gusto ko yan.
Ayoko yan.
mga Ferris wheel. Takot ako dyan.
Gustong gusto ko yan.
Ayoko yan.
Hindi ko kaya, hindi ko kaya.
Gusto ko yung mga extreme. Kayo,
Kuya Ray.
Yan, Ray.
Kuya Ray.
Yung fear of height, meron,
Ayun nga.
Mm, heights din.
heights, meron ako noon. Ah, ah, hindi dahil sa ano pa man, nakakapag-eroplano naman ako eh.
Oo.
Yung bang mag, ma- magpapapicture ka, doon ka pa sa may bangin, yung ganon.
Lalo na po salamin, yung nakikita mo po.
Mm.
Ah.
Ang, ang katwiran ko parang hinahamon mo yung ah, fate
Sorry. Oo.
Oo.
na baka patulang ka na eh, ganon nilang.
Nakakapraning naman talaga. Miss Jessa. Ay, sorry. Oo nga.
Ah, ako, hindi ako takot sa butiki, sa ipis, kahit lumilipad pa yan. Ako, akong bahala dyan.
Ha?
Pero, wag lang talaga daga.
<laughs>
Kasi nakikipag eye to eye yun eh.
Ay! Nag-aano ba yan? <laughs>
Eh.
Nakikipag eye to eye yun sa'yo, no? O,
Ay,
Oo.
diba?
naman.
Naku, pagdaga pa ba?
Ikaw, Donita.
Ikaw, Donita.
Paano kami, Sir Ray? Heights.
Ay, ito nga eh.
Yes, takot din ako sa mga ganyan. Yung mga tumatalon sa mga, ay!
Ang ganda.
Bungee jumping.
Yung mga ano, yung mga, ano, ay!
Bungee jumping, parasailing, at saka yung ano, ah, pinakatodo, skydiving.
No, it's a no.
Nagawa ko na yan.
Na, kayo na lang!
Thank you, Lord.
Kayo na yan.
Matapang ka.
Nagagawin ang mga gusto ko, extreme.